Ano tawag dito, ikaw ba, ah, open ka rin ba sa anumang gender na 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 relationships o same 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 gender na relationship, yung mga tipong gano'n? Ah, hindi ba kumbaga parang nire-restrict ang sarili mo sa gano'n na siguro in in the future 'pag may 'pag tumibok ang puso mo baka nga magkaro ah, ma maging open ang mind mo at magkaroon ka at maging open din sa'yo yung possibility na makarelasyon ng isang o kapwa mo babae o tomboy?
Ah, it depends po siguro kung sino yung darating sa buhay ko po, gano'n. Open naman po ako kasi napaka pati po ng, um, family ko since part din po sila ng L G B T Q.
Ah, talaga?
Um sorry po?
Yung family mo part ng L G B T Q?
Yes, my father is, uh, transgender before, nagsasali siya ng pageant and then my mother is an lesbian po.
Totoo?
Yes po. As in may parlor pa kami hanggang ngayon.
Talaga? Nak
So, ako siyempre, um sa'kin, ah, hindi hindi siguro posible posible po akong ma-in love sa same sex po. Pero sa ngayon as in wala pa, pero posible po siguro, depende sa taong darating po sa'kin.
Ibig sabihin, yung yung father mo nagdadamit babae before, sumasali sa mga pageant, pero hindi siya operada sa dibdib, parang ganyan. Hindi siya nagte-take ng pills before?
Since dati po kasi 'di ba hindi hindi masyadong open ang pagpapa-boobs, gano'n. So siya po kasi, pills, as in hanggang ngayon makikita mo yung lawlaw ng dibdib niya, nagpi-pills po siya dati. Ayun, ta's mahaba po yung buhok niya, nagme-makeup siya dati, um yun po gano'n, as in, um, transgender. Tapos may, ah sorry po?
Yung mother mo? Ah, tapos sorry, sorry to cut you there. Sorry to interrupt you. Ano, tapos yung merong?
Ayun, nagpa-parlor din po siya, gano'n. Sumasali siya sa pageant.
Talaga? Nakakatuwa naman 'yan. Tapos yung mom mo?
Yes po. Yung mom ko po, parang ano siya, hindi siya yung totaling lesbian na like butch les lesbian. Ano siya, um, parang boyish lang, parang lipstick, um, lesbian, gano'n. Ta's naging customer niya lang si papa naging customer niya si mama, then yun.
Tapos nagka-inlaban sila doon?
Nagkakila Sorry po?
Tapos nagka-inlaban sila?
Yes po.
O.